Good morning! Good morning, guys. Na diri sa ato ang kuano. Good morning, good afternoon, good evening sa ubang country. Diri ta guys, kay day off ta karon, naa ta diri sa atong walking walking. Yes. Walking walking ra atong activities today. Diri ta magtambay guys, kay may na lang magpa-relax relax tas atong pananaw. Kadumdum ta sa atong utang, charot. <laughs> Ah, ayan guys. Diri lang ta magtambay. Ah, di ba? Pwede mag-exercise diri dapita guys, no? Full ang exercise din. Ay, abi na kung walay tao. Dire oh, pwede na mga bata ni magkuan-kuan, akyat-akyat. Tambay-tambay lang. Oh, na sila Chocolate Hills. Charot. Chocolate Hills. Walay problema og kuan guys kay kung mausda ka, rubber kining kuan. Rubber kining tumbanan. So no problem sa mga bata kung naa kay mga bata diri dalon. Pwede magtambay diri. Sama ni ana na ako mag-exercise unta ko niya. Naunahan man ko. Diri mohulat na lang dito kung naa tay kuno. Muhulat na lang ta kung naay bakante. O, sige. Samtang wala pa bakante, diri lang unsa ta. Maglingkod. O, diba? Si ate relax ra kaayo. Ganahan ko na ni magtambay guys kay taas magpananaw ato pikas oh. Okay pa kaayo. So, diri lang sa tambay. Pero ang dito sa kuan guys, no? Naa diri sa pikas. Tanaw na to. Man ka to, napay kuan ani ba? Buting-buting. Siguro susunod kuan na nila. Ay, nanay bakante diri, dili, dari na ta. Dalian na to guys kay basin maunhan na sa tani. O, diri ta. Uy, walking man ni. O, di ba? Diri ta guys, nakabakante na ta. So, diri na ta. Oo, saan man ni? <laughs> Saan man ni? Ah, oh. Mura tag naglakaw ani. Ah, di pang galing. What's our step? Atong kuanan guys. Ano say kuanan ni? Paano?
Wow. Wow. Galing. Ganda. Ganda, guys. Walking, walking lang. <laughs> Morning, nakakuan na. Diba? Giangat ko, guys. Diri na punta sa kuan. Kaning nalingkuran, guys, kay aron dili kuan. Kay dili angat kay pwede ra maglingkod. Diri ta, guys, kay maglingkod ra. Kabayo ta ning kuan ang kabayo. Diba? Lami ni, guys, kay operate ra pero uy makita akong puki. <laughs> Murag magbike. Shit. Kaso kailangan mag-short pala.
你看这里都有一些健身的。
Ay. Ano siya, guys? Na siya time. Pwede ka mag-time pero lami dari kay kuan. Tana. Dire na sad ta sa tuang adventure. Iwasan na to nga atong adventure, guys. Ah, dire na ta tanaw-tanaw ta sa tuang dagat. Tulo ka buok nagsunod eh. Magtagpo na silang duha. Saan man lang nasa tunga ang boundary. Ayan, guys, oh. Cargo vessel. Muna na ang mga kanan sa mga box, guys. Mo na kargahanan sa mga box. Diya na ibutang. Akon masalon-salon na sila diya rin. Salon-salon na diya. Linaw kaayo ang dagat, guys. Lami kay mangisda diri. Dito oh, naay nangisda. Ito ta sa pikas kay pwede ta maglingkod. Malingkod ta ari, guys, kay kapoy na. Relax ra kay Santi oh. Nakawala na siya siyang kauban. Ah. Diri ta slide slide. Ah. Human na ta sa atong mission, guys. Yari ra ko diri nag-exercise. Namo ta exercise sa taas. Hindi kay magpalit og sabon mo nang kani na lang ko. Sa ubos. Sabon ray tuyo. <laughs> O, diba? Galing.
Lami ta na kayaking diri guys. One mo na siya. Soon to be. Sa dam. Ay, dam. Tai Tam Reservoir. Ano siya guys? Water. Fountain siya. Style of kari guys. Kani siya. So, mao to guys, ang atong adventure. Thank you for watching.